Miles Ocampo, ayaw nang pag-usapan ang hiwalayan nila ni Elijah Canlas. Hiniling ni Miles Ocampo sa Entertainment Press, na iwasan na munang pag-usapan ang paghihiwalay nila ni Elijah Canlas. Sa gala media con ng pelikulang Family of Two, Mother and Son Story, na pinagbibidahan nina Sharon Cuneta at Alden Richards, humarap sa press kagabi ang T V host actress. Dito, diretsahan ngang natanong ang dalaga kung kumusta na siya, matapos ihayag ni Elijah na totoong naghiwalay na sila, matapos ang ilang taong relasyon. I'm good. I'm happy na nandito po ako, kasama kayong lahat, ang matipid na pahayag ni Miles. Isang matalim na tanong ang ibinato sa kanya, paano siya tinulungan at tinulungan ng kanyang pamilya, partikular ang kanyang ina, sa mga kabiguan na kanyang nararanasan sa kanyang personal na buhay. Alam mo yung mga parents, kahit hindi ka magsabi sa kanila, kahit hindi ka magsalita, at kahit hindi ka mag-share, nararamdaman nila kung ano ang nararamdaman mo. I am grateful sa mommy ko, sa parents ko. Actually, kahit wala kayong conversation, mararamdaman mo, bigla na lang magte-text ang mama na, kamusta ka? Kamusta ka today? Pahayag pa ni Miles. Nang tanungin naman siya kung ano ang isa sa mga naging realization niya after ng breakup nila ni Elijah, I will love myself more this time. Sa panayam naman ng A B S C B N kay Miles pagkatapos ng presscon, tinanong siya kung ano ang masasabi niya ngayong pareho na silang single ng kaibigan niyang si Kathryn Bernardo, mabilis niyang sagot, it's a tie. Sabi ni Elijah sa breakup nila ni Miles, we went through a rough patch recently, mainly because we were going through our own personal stuff, and it's been hard. So yeah, we're figuring things out. Yeah, we're okay, we're not mad at each other or anything like that. I'm always going to have love for her and I'm always going to support her in whatever she does. I'll always be her number one fan, but right now we're just taking our time figuring out ourselves and our lives right now, say ng premyadong aktor. Samantala, inaabangan ni Miles na mapanood ang Family of Two sa December twenty-five, bilang bahagi ng M M F F ngayong taon. Ang Cineko Productions ay ang production company sa likod ng critically acclaimed M M F F dalawang libo't dalawampu't tatlong entry na Family Matters. Sabi pa ni Miles, isang big achievement na para sa kanya ang makasama sa pelikula, na pinagbibidahan nina Sharon at Alden at may direk ng premyadong filmmaker na si Noel Naval. At ninanais niyang mahalin ng sambayanang Pilipino ang lahat ng mga pelikulang ipinalabas sa film festival ngayong taon, bukod pa sa kanilang partisipasyon sa M M F F. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood!